Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabahagi ng ating kwento sa ating programa. Huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Umpisahan na po natin ang ating kwento. Maagang umuwi mula sa trabaho si Carlos. Masakit kasi ang ulo niya dahil sa sobrang daming office works kagabi. Dire-diretso siyang pumasok sa payak na bahay na naipundar niya sa pamilya. Pagkatapos igarahe ang kotse, gusto na niyang humiga. Dahil sa matinding pananakit ng ulo, hindi na niya naituloy ang pag-akyat pa at nakita na lang naman niya kasing lumabas sa kwarto nila mag-asawa ang boy nilang si Baste. Pawisan ito at nakasampay sa balikat ang damit pang itaas. Napansin din ni Carlos na nakabukas ang zipper ng pantalon ni Baste. Nagulat din nga ito nang makita siya. Magandang hapon po, Sir Carlos. Parang nahihiyang sabi nga nito at saka nagmamadaling bumaba. Hindi nga niya ito sinagot. Sinundan na lamang niya ito ng tingin bago siya humakbang paakyat. Sa kwarto, naabutan niya ang katatapos ng maligo na asawang si Joanne. Nagulat nga ito nang mabungaran siya. Oh, hon, ang aga-aga mo naman yata ngayon. Gulat na tanong ni Joanne sa kanya. Napansin niya ang nakakalat na mga gamit at tissue sa lapag. May mga nagkalat din na kung ano sa sahig. Ano to? Tanong ni Carlos. Nataranta naman ang asawa niyang si Joanne. Ah, yung shampoo kasi, Han. Natapon ko kanina. Agad na nilinis ni Joanne ang mga nagkalat sa lapag. Habang si Carlos ay nakakaramdam na ng inis. Ang gulo ng kwarto. Hindi mo ba to pinalinis kay Manang? Medyo napipiko na tanong nga ni Carlos. Ipapalinis ko na nga sana, honey. Parang takot na sambit ng misis. Naiinis man ay hindi na lamang kumibo si Carlos. At dahil masakit ang ulo, ay sa guest room na lamang muna siya natulog para hindi sila mag-away ng misis. Pagpasok nga ni Carlos ay may ilang gamit na panglalaking naroroon. Sinong natutulog doon sa gabi? Tanong nito sa sarili. Isa lang ang boy nila at wala rin siyang driver. Naisip niyang baka si Baste ang natutulog doon. Pero hindi niya pinapayagang patulugin sa guest room ang boy nila. Maski nga kasambahay dahil para lamang iyon sa mga bisita nila.
Ayaw ni Carlos mag-isip ng kung ano-ano. Gusto na nga niya magpahinga kaya't minabuti na lamang niyang sa sala na lamang matulog. Nagbilin na lamang siya sa kasambahay na huwag mag-iingay. Likas kay Carlos ang pagiging mabait, lalo na nga sa asawa at mga tao sa bahay. Malaki din nga siya magpasahod. Kaya naman talagang nagtatagal ang mga kasambahay sa kanya. Maliban lamang sa boy nilang si Baste na 2 buwan pa lamang sa kanila. May itsura si Baste. May maganda itong katawan na animoy nag-gym. Dahil na rin siguro sa bigat ng trabaho nito. Ito kasi ang boy nila sa kanilang water refilling station sa loob ng kanilang subdivision. Stay in sa kanila si Baste at libre ang pagkain at may malaking sahod at benefits pa ito. Ngunit hindi niya maiwasan na mapatanong kung sapat ba o kulang ba siya sa pagganti ng kabutihan dito. Ano ang ibig sabihin ng dinatnan niya at ng mga hinala ni Carlos? Gabi na nga na magising si Carlos. Tumayo siya dahil nakaramdam na nga siya ng gutom. Si Ma'am Joanne mo? Tanong niya sa kasambahay matapos siyang hainan nga nito. Nasa water station po. Marami po yatang umorder ng tubig kaya pumunta si Ma'am Joanne. Akala ko magla-live selling siya ngayong gabi. Anya sa kasambahay. Hindi ko nga po alam, sir eh. Magalang na sagot ni Manang Norma. Nasa bahay lang palagi si Joanne. Pero dahil naiinip ito kaya't nagla-live selling ito ng mga branded pre-loved clothes nito. Ibinebenta nito ang mga damit na pinagsawaan na nito online. Maganda ang misis niyang si Joanne. Marahil iyon ang dahilan kaya't nagustuhan niya ang kanyang asawa. Dati itong katulong nila pero na in love at nagkagustuhan sila sa isa't isa kahit paayaw ng mga magulang ni Carlos sa babae. Marami siyang naririnig na hindi maganda tungkol kay Joanne noon. Ngunit dahil mahal nga niya ay tanggap niya kung ano man ang pagkatao ng asawa. Ibinigay niya ang lahat ng gusto ni Joanne. Kahit ito pa yata ang pinakamagastos na babae ay okay lamang. Hanggat may pera sila ay okay lang. Ganoon kamahal ni Carlos ang asawa. Inaalagaan at ibinibigay niya ang gusto nito. Bata pa nga kasi ito at 22 lamang. Samantalang siya ay 32 na. 10 taon ang pagitan ng edad nila. Patapos na nga siyang kumain nang dumating ang dalawa. Nakita niya pang inabutan ng misis niya ng pera si Baste, marahil ay sahod nga nito.
Nakahiga na nga silang mag-asawa pero hindi man lang dalawin ng antok si Carlos. Mahaba-haba rin kasi ang tinulog niya nung hapon na iyon. Nilingon niya ang asawa at niyakap mula sa likuran. Naramdaman ni Carlos ang pangangailangan bilang lalaki mula sa misis. Napakabango nga kasi ng asawa niya. Medyo matagal-tagal na rin silang hindi nakakapaglaro ng apoy sa kama. Humaplos ng malambing si Carlos sa katawan ng kanyang asawa. Ramdam niya ang pag-iwas ni Joanne, pero nagpumilit pa rin si Carlos hanggang sa bumaba ang haplos niya sa pagitan ng hita ng asawa. Ano ba, Carlos? Inaantok na ako eh. Mareklamo ni Joanne. Sandali lang to, Han. Namiss ko na rin talaga eh. Pakiusap niya pa sa asawa. Kahit napipilitan, ay binukas na rin ni Joanne ang mga hita para sa kanyang asawa at padabog na sinampay ang mga binti niya sa balikat ng mister. Sa puntong iyon ay tuluyang naabot ni Carlos ang pagiging mag-asawa nila. Mahusay kasi sa kama si Joanne at kahit napipilitan lamang ay iba pa rin ang karisma nito pagdating sa ganoong bagay. Napabuntong hininga na nga lang si Carlos at napangiti sa tindi ng tinamasa nito. Labis na hingal at pawis ang natamo niya sa ibabaw ng kama. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nagising na si Carlos. Ngunit nauna na ngang magising ang asawa niya. Paglabas nga niya ng kwarto ay narinig niya may nagsasalita sa guest room at boses yon ni Joanne. Kakatukin na sana niya nang biglang bumukas ang pintuan, dahilan para magulat siya at mapaatras sa hagdan at nahulog siya paibaba. Tumama ang noo niya sa hagdan kaya't nanlabo ang paningin ni Carlos kahit wala na itong malay. Nang magising si Carlos ay nasa ospital na siya. Wala si Joanne sa tabi niya. Tangi ang doktor lamang ang naroon. Medyo nanlalabo pa nga ang paningin niya. Mabuti na lamang ay hindi napuruhan ang mata mo dahil kung nagkataon ay maaari mo tong ikabulag, sabi ng doktor. Dahil nga sa sinabi ng doktor ay nagkaroon ng idea si Carlos. Sa totoo lamang, gustong-gusto niyang malaman at makita kung totoo ngang niloloko siya ng asawa niya, kaya't kinausap niya ang doktor na sumuri sa kanya. O ngayon, bulag ka na. Huwag ka nang pasaway para manumbalik ang paningin mo. Yan ang bilin ng doktor. Napatawa na nga lang si Carlos sa sinabi ni Joanne. Nakauwi na nga sila sa bahay gaya ng plano niya. Yun nga ang sinabi ng doktor sa asawa niya. Panandalian siyang bulag at babalik rin ang paningin kapag hindi siya naging pasaway. Alam ko. Salamat, Joanne. Pasensya na. Pagsasaad nga ni Carlos. Huwag ka nang humingi ng pasensya. Basta't manatili ka na lamang sa kwarto para makapagpahinga ka at mabilis ang recovery mo. Hindi naman tayo mamumulubi. Malakas ang water station at mahalaga ngayon ay gumaling ka.
Maalalahanin naman talaga si Joanne. Normal sa kanya yon. Bagay na minahal din ni Carlos dito. Kaya't nakakahinayang naman kung tama ang kanyang hinala. Ewan nga niya, hindi niya pa alam kung ano ang gagawin niya kung sakaling na tama nga ang hinala niya. Lumipas ang 4 na araw, tsaka pa lamang naulinigan ni Carlos ang nagaganap sa misis at sa boy nila. Isang gabi, iinom lang sana siya ng tubig nang marinig niya na naman na tila may nag-uusap sa kwarto. Siya ang nagpagawa ng bahay na yon, kaya't kabisado niya ang mga siwang. Dahil kumakabog ang puso, dahan-dahan na dumungaw si Carlos sa isang maliit na siwang na pinaglagyan ng pako. At doon ay bumungad sa kanya ang tanawin na hindi kailanman na naisin ng kahit sino mang mister na masaksihan. Si Joanne humahalili habang abot langit na pinagsasawaan ng boy nilang si Baste ang kanyang misis. Lumalangoy sa kiliti at haplos ng binata. Dagdagan mo ng kulay ube ha, para masasaing ko pa. Sagot ni Baste, oo naman Baste, malakas ka sa akin eh, sambit ni Joanne habang yakap-yakap ang boy nila. Naunawaan ni Carlos ang malalim na lihim na relasyon na ang kanyang pinakamamahal na misis at ng kanilang boy. Napamura siya. Ayan ang kanyang nasabi sa sarili nang masaksihan ng lahat kung paano mapapikit ang magandang misis habang walang humpay na siya'y naging asawa ng boy noong gabing iyon. Masakit ang tanawin na iyon. Ngunit nanatili si Carlos sa kinatatayuan. Nanatili niyang pinagmasdan at pinakinggan ang tila'y nababaliw na daing ni Joanne. Sira nga yata ang ulo niya. Hinintay niya pang makarating sa rurok ang dalawa bago niya buksan ang pintuan ng kwarto. Lumayas kayong dalawa sa bahay na to. Nagulat sila Joanne at Baste. Kahit nagkagulatan na, ay hinanap pa nga nito ang mga suot at kesehodang sinuot sa mabilis na paraan. Yung Baste, daling-daling dinampot din ang pera na panay kulay ube. Carlos, hindi ka bulag? Nagawa pang itanong ni Joanne. Hindi. Kinasabwat ko lang ang doktor para mahuli ang kataksilan mo. Sinasabi ko na nga ba? Sabi ni Carlos sa asawa. Pasensya na po, Sir Carlos. Matindi lang talaga ang pangangailangan ko. Hinging paumanhin ni Baste. Sorry, Carlos. Nadala lang ako ng tukso. Humahagulgol na sabi ni Joanne.
Pinalayas niya ang mga talipandas. Ngunit siguro nga, kapag may pinagsamahan kayo, ay mabilis na lalambot ang puso mo. Isang araw nga kasi ay bumungad ulit sa kanila si Joanne. Mugto ang mga mata at may hawak na reseta. Ikaw naman kasi eh, mahina ka sa kama, kaya siguro humanap ako ng iba. Kung mapapatawad mo ko, mangangako akong sa'yo na lamang ako hanggang sa gumaling ako, Carlos. Hindi siya papayag na maulit ang nangyari kay Joanne at Baste. Hindi niya gustong makita ang asawa sa bisig ng iba. Dapat lang na magtanim siya ng galit at bilang parusa, sa kama niya binunton lahat ang galit. Lupaypay si Joanne sa galit na si Carlos. Kumbaga, umuga na ng todo ang higaan nila mag-asawa. Ang paningin nila'y kapwa nasa itaas na. Si Joanne ay walang angal na tinatanggap ang matinding parusa ni Carlos. Gusto niya ngang bumawi sa nagawang kasalanan sa mister. Kailan mo ko mapapatawad, Carlos? Tanong ni Joanne habang magkatabi sila at magkayakap. Hindi ko pa nga alam. Huwag mo akong tanungin. Hindi ko rin alam kung kaya kong magpatawad. Pagpapatawad? Sinasabi na lang hindi yan basta binibigay. Ngunit mahal niya si Joanne. Walang duda. Kung hinihintay ni Carlos ang mangyari ang pagkawala ng nadarama niya sa babae, ay mukhang hindi na iyon mangyayari. Sa tuwing nasa kama sila ni Joanne at malayong nasisilayan ang mukha ng misis. Nagagandahan siya rito at bumibilis rin ang tibok ng puso niya. Pawis na pawis ka na, Joanne. Minsang linyahan sa kanyang asawa habang pinagsasaluhan ng isa't isa sa ibabaw ng kama. Ikaw din naman, honey. Malambing na sagot ni Joanne. Sa tuwing inaabot nila ang sabay ang rurok, halos mawala sa katinuan si Carlos. Dahil nga doon ay hindi na nga niya namamalayan na nawawala na rin sa diwa niya ang nagawang kasalanan ng asawa. Patawad, Carlos. Mahal kita. Na nag-init ang pakiramdam ni Carlos. Sa hinaba nga daw ng prosesyon, sa simbahan din ng tuloy. Ang sa kanila nga ni Joanne, sa hinaba ng mga nangyari, sa pagmamahal din ang tuloy at pagpapatawad. Nang mga sumunod na araw ay naging bisita nila si Baste, kasama ang asawa nito. Nanalo raw sa sugal kaya't sinusoli na ang mga nakamkam sa misis niya. Hindi naman kawalan kay Carlos ang halaga na iyon, pero sa pagiging tao ni Baste sa paghingi ng tawad ay tinanggap niya ang bayad at hindi niya akalain na hihingi rin siya ng pasalamat dito.
Dahil sa mga panahon na hindi niya kinayang tugunan ang pangangailangan ng misis, naroon ito. Sabi nga, ang lahat ng pangyayari ay may dahilan. Nagkataon naman na ganoon ang naganap sa kanila. Ayos lang, sa dulo'y nagkapatawaran din at mas tumibay pa ang pagmamahal ng mag-asawa. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento at salamat sa lahat ng mga nakinig.